Kanina guys, as you can see. Ayan, kain guys.
Ba't walang kailangan mga taste?
Ha? Walang?
Taste.
Lasa?
Cheese? Walang lasa.
Ito, maalat.
Gusto ko yung maalat.
Sarap.
Tapos ito ba naman, tanggalin ko nga to, disturbo naman.
Sarap guys ng ano, pepper rice nila.
Mamaya mapaso ka kaya.
Beef pepper rice.
Ang init.
Pwede, hindi ko pa napindot. Okay guys, kain po tayo. So, ang order po natin is beef pepper rice siya.
Nung nagsasalita ka pala, hindi pala naka-play.
Ayan. Umusok-usok na siya kanina.
<laughs> Sinumisin.
Oh.
Ayun pa, oh, video mo.
Ayan. Ay! Hindi kita. Ayan siya. Aw.
Tanggalin mo na yan.
Tanggalin na lang natin to para ano.
Nga eh. Ay, pati ikaw eh. Hindi mo naman matanggal. Ang laki ba yung sa'yo?
Kain guys. Kain po.
Ganun din.
Ganon din? Bakit?
Nadagdagan na ng kunting gramo.
I-jumbo pa yan eh.
Sarap.
<laughs> Akala ko ang laki yung sa'yo kay jumbo. <laughs>
Sarap guys.
Parehas lang naman pala eh. <laughs> Baka yung mais lang ang dinagdag. <laughs> Kaya naging jumbo. <laughs>
Siguro.
Sarap guys. Sarap palang kumain dito. Ayan. Meron silang chopstick guys pero di ako marunong gumamit eh. Try natin.
Hindi ka marunong talaga?
Nakakapagod kasi.
Hindi ka marunong?
Napapagod pa ako sa pagcha-chopstick kaysa sa kakakain eh. Mapagod muna ako bago ako kumain guys.
Ang ganito?
Yun.
Hmm.
Naiipit siya pero nalalaglag.
Hindi kasi siya nasanay. Puti kasi amo niya.
Ay, hindi sila masyado ano, yung fork and knife lang.
Para.
Fork and knife. Pero nag-ano lang sila.
So, dagdagan pa natin ng konting sauce para masarap. Lalong masarap.
Yan oh, nakakapag-taste yan.
Kung ito, bawang saka soy sauce.
Mm. Nag-grind?
Hmm?
Grind? Kaya naging liquid?
Panalo guys. Panalong panalo to. Beef pepper rice.
<laughs> Ayun na yung isang order. Paparating. <laughs> Ayun o.
Dating ng panahon, wala na. Lahat na lang robot na lahat
True, wala nang ano.
mag-serve.
Wala nang trabaho ng ano, ma-hire. Ibis na karon ti trabaho amin, awanan.
May dishwasher na nga na machine.
Wala na.
Meron sa US, meron na nga tagalutong machine.
Dishwasher kami.
Wala na.
Nakaset-set na.
Oo. Ay, yung prepare lang. Ipe-prepare mo lang.
Hindi. Siya na yung magkuhan.
Ay, siya lang.
Nakaset na nga sa computer kung ano yung gagawin niya. Parang gano'n.
Ah?
Mainit guys, mainit.
Talaga?
Sobra. Mainit na masarap.
Ang bilis kumain. Ang init-init.
Ako? Maganda kasi pag mainit.
Hmm?
Alam mo nung nasa Kowloon Tong ako?
Nasisira ang ipin.
Mas maganda.
Ang bilis kumain ng kasama namin, hindi halatang gutom.
Hindi, kasi mas maganda pag malamig na yan yung ano mo, yung mantika niya.
2:00 na kasi guys, late na kaming kumain. Late na kaming kumain. Nauna pa yung gala namin kaysa sa pagkain.
Pati din dun sa ano sa Baguio, yung ano, sa may ganyan.
May vacuum na nga rin na yung kagaya sa inyo, di ba naglilinis siya mag-isa?
Yung backroom.
Robot.
Yung panlinis lang ng tao, ang bintana ang alam ko. Yun ang gamit namin sa Kowloon Tong. Machine. Remote na lang.